KimPau rehearsal, sa wakas, may paayuda na rin. Ebidensya kung gaano kasaya si Daddy Paulo kapag kaharap ang kanyang chinita girl. Ang lapad na mga ngiti, hindi maialis ang mga titig. Lalong gumagwapo, napansin niyo ba na nagbabago na rin ang mga pormahan nito? Halatang todo porma, kaya nang nagagawa kapag in love na. Hiyawan na naman ng mga fans sa bagong pasabog na ito. Ito nga ang ilan sa mga komento. Thank you sa paayuda na ito. Masaya ang puso namin. Rehearsal pa lang. Pero grabe na ang kilig ng lahat. Kulang na lang, magtatalon kami sa tuwa. Ayan ha, patunay kung gaano kasaya si Daddy Pau kapag kapiling ang nag-iisang chinita girl. Simula umaga ang dami nilang ganap. Hindi napapagod ang KimPau, nakuha pang mag-workout. Sa bagay, kaya nang hiling nilang gawin kapag magkasama. Walang-wala ang ibang love team sa kanilang bonding moments. Only KimPau lang, napaka-unique, ang sarap mahalin. Ayon pa sa isang komento, kapili-pili ang love team na ito. Sobra ko silang mahal. Hindi nagbago ang kanilang pagtitinginan. Kahit tapos na ang kanilang projects, tuloy-tuloy pa rin sila sa mga kilig moments. Ilan na yan sa mga comments. Ayan na ang gustong gawin ni Daddy Paulo, ang ipakita sa lahat na si Kim Chiu lang ang kanyang the one.